Alin may-ari nito eh. Kinontak lang ako eh. Eh, maulan, di ako makapagtrabaho.
Ano trabaho mo kuya?
Yung ano lang, babe, yung yung ginto lang.
Yung mukha niya. Hindi naman tumalo yung mukha niya. Di ba ito na yung inuri mo?
Oo.
Parang ang laki dun sa
Siyempre, sa video lang yun.
eighteen niya.
sa, sa personal ano ba?
Okay. Okay naman, eighty. Okay.
Ano, zero point eight.
Point eight lang.
Hmm.
Tama ka sabi niya, point eight.
Hmm. Ano mo lang. I-close up mo, babe, yung ano, timbangan para makita niya. Yan.
Ayan. Pakahanis naman. <laughs> Eh, nakita na nga eh.
Nakita mo yung ano ko, vlog ko?
Ayan na ba ano mo?
Ano, Lakwatserong Relohero.
Nako, nandoon ka.
<laughs> Hindi, saglit ka lang naman dun eh.
Nakita yung kalahating mukha.
Ah,
Saglit ka lang.
Ay, ayan, binuo ka talaga.
ah,
Kano? Same pa rin.
Ayan o.
haba, sige.
O, at least ano, okay.
Okay na. Okay ko na.
Pag mamaya na, para gawa, ano lang, mga ano lang, mga, kahit mga five minutes, babe. Yung ano natin yung ano niya. Kaya mga original yung relo niya, oh. Ano to, ah, uh, waterproof. Ay, mga original na fossil. Michael Kors, fossil. Ang mga original lahat, oh.
Ayan, mga mura lang yan. Magkano yung ano mo, yung mga fossil, yung mga relo mo dito? Patingin dito ako para ano ko lang. Itong sa gilid na to, Michael Kors na stainless malalaki, magkano yan?
Naka-sale yan eh. Ano, mga two thousand na lang yan. Ngayon.
Ah, two thousand, mura-mura no.
Oo.
Ibig sabihin yung kaha niyan, purong stainless yan.
Oo, puro.
Ah, purong stainless. Tapos brand new.
Oo, brand new yan.
Brand new. Itong, itong fossil naman na to, ito, yung...
Yan, ano yan, three.
Ay, ito, di ba ito Michael Kors to?
Oo.
Ayan, Michael Kors tong ano.
Oo.
Tapos itong fossil, magkano?
three five yan.
Ah, three five. Tapos yung, tapos yung Michael Kors, magka, dalawang libo.
With box and paper. two thousand.
Itong fossil, ah, three five.
Oo.
With box and paper lahat yan.
Oo.
May resibo, may box yan. Itong kulay gold na ano, fossil,
Oo, ganun din yan, three five.
three five.
Oo.
Ibig sabihin yung dalawang libo na Michael Kors, itong fossil na stainless ang kulay, tapos itong fossil na kulay gold, ah, may ano yan, may discount pa o talagang fix na yon sa price?
Hanggang three four yung fossil.
Ah, itong stainless, three five, three four.
Oo.
Itong fos-, itong fossil na kulay gold, three five siya, three four na lang din, maaari may sandaan.
Uh, same lang din. three four din.
Itong pambabae, parang unisex.
Unisex na Michael Kors.
Oh, ito, ito, ito.
Yan, ano yan? two thousand.
Ay, nasa, nasa sentro sa video. Ay, yung, yun, yung Michael Kors na rose gold, magkano yan?
Rose gold. Ano yan? one five.
one five, murang-mura kasi pag sa mga sa, mat, sa matataas na bilihan niya sa ano yan, matataas, mahal yan.
two five.
Yung mga three five, papalo pa ng mga eight thousand yan, no.
Oo.
Laking discount. Eh, ito, ito, ito yung, itong kulay gold na yan, yung pababae na yun, no, yung parang may mga bato, may mga batong nakalagay.
Yung, yung Michael Kors.
Ay, itong pababae na yun, no.
Ah, dito sa baba.
Ah, katabi ng resibo, o yung ano, ah, seven hundred.
Uh, seven hundred yan. Ah, yan yung naka-sale. Naubos na eh. Mga lima yan nakaraan eh.
Is, ano yan, purong stainless ba yan?
Oh, stainless yan. Tsaka Japan na rin.
seven hundred, ang mura.
Oo, oh, Martir.
Grabe. O, tapos, itong mga ano, stainless pa rin yan, no?
Limited offer.
Yung mga Michael Kors na plain lang na kulay puti.
Oo, stainless yan.
Eh, mga magkano yan?
Yan, yung stainless na yun, one two. Eh, itong dalawang to, one five.
Ah, one two, one five. Yung magkakadikit na dalawa para sa mukha, one two. Itong malaki naman na magkatabi, one five. Ayun, dami sa gilid, oh. Ano yung mga nag, ano yung mga singsing nandun? Ay, stainless lang yan, hindi siya gold.
Stainless lang yan.
Mm.
Ah,
Tapos itong nasa gilid, ay yung gilid na yan, ah, stainless din puro yan.
mga fossil. Yan, fossil lahat yan. two five yan. Uh, stainless tsaka Japan movement.
Ah, magaganda. Meron ka ding mga ano, halimbawa, yung di ba, nag benta, bumili ka ng mga gold, scrap gold.
Oo.
Meron ka din bang mga Singsing na buo dyan na pwede halimbawa, pwede namin bilhin?
Bihira po eh.
Bihira kasi, ang bala kasi kasi itong singsing niya, oh, pag napa, pag napala ipakita.
Bihira.
Yung singsing nito, kung mag, kung mayroon ka dyan maganda, yung eighteen K, para ito benta, tapos bibilhin yon para tubuan na lang, meron ganun uh, sistema rin.
Hmm.
Ah, bihira kayo magkaroon?
Bihira naman magkaroon. Pero pwede, pag meron, pwede naman, ganun.
Ah, bihira talaga?
Pwede naman.
Hmm, okay. Ayan, pag may gusto kayong bumili ng relo dito, ayan, napakamura lang yan. Ayan, sinabi na yung mga picture. Purong stainless at saka may warranty.
Oo, one month warranty.
One month warranty, ano yun, ser- service, libre gawa, kahit battery o ano man.
Oo, lahat na po yun. Apo. Apo.
Ah, hindi siya pwede palit lang, hindi.
Apo, hindi pwede.
Talagang repair lang, warranty, ah, one month.
Apo, repair.
Ayan, mura-mura na yan, meron pa sa taas. Ano yun?
Masekunan dyan. Sekunan.
Ah, itong nasa taas na to, yung G-Shock na yon, itong basta nasa taas. Kaya kita naman, oh, sa paakit ko yung video. Yung nasa taas, G-Shock, mga original din yan. Ito Seiko. Pa yung G-Shock na yun, magkano yun?
one five yan.
Ah, uh, fix, yung baba sagad na yun.
Ah, sagad na yan.
Ay, yung G-Shock na yun, ayun, yung kulay black.
one five din, Baby G.
Ah, B B J. Itong puti na to.
Hanggang one three.
Eh, yung automatic na to, ito nakatalikod.
Yan, two five.
Ah, original. Okay. Yan, pag mayroong ipapagawa mga relo, bracelet dito, papalagay ng baterya. Ayan, yung ano, shop niya. Oh, di ba? Okay na.
Okay na pa.